Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Grabing truck yan. Akala mo harapan. <laughs> Nangyari naman kasing ganyan.
Pre, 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 pasuyo yung nakasombrero. Yung nakasombrero, pasuyo ako. Ah. Pre, pasuyo yung nakadamit ako kulay blue. Oh, yan, yan. Sige, sige, si ate.
Ayun o.
Ate, pasuyo ako nung naka-dalmatian na t-shirt. Ano, anong bestida? Oh, yan. Sige, sige.
Pinagtriban ba naman yung...
Hello, isa prank!
Ay, lak. Roleplay. Tapos ikaw pa yung buhay. <laughs> At dahil tag-ulan na, kailangan natin mag dryer.
Ano pa lalagay ko?
Kakaiba yun ah.
Patatas, saging.
Pagpapatuyo. Pa,
Tatakpan ko ba? Hindi.
ipata kumulo eh.
Tatakpan, tatakpan.
Ah, nasanungan.
Okay na? Knorr cubes, Knorr cubes. Lalagay ko lahat to. Knorr. Isang buo.
Masunurin na. Buo eh. Aba, aba. Tested na. Mukhang hindi niya first time. Mas masakit pa to kaysa sa breakup niyo. Ay, ay ka. Tama. <laughs> Nako. Mukhang naiwan nga yung utak niya sa <laughs> kawali. Hmm. Naabot na nga ng cashier.
Ginagawa mo.
Di ba binigay sa kamay? Baka gusto niya ipabilang. Yung nauna, Pipins. Buti naman may kaibigan tayong handang tumulong. <laughs> Aba!
I don't want peace. I want problems always.
<laughs> Lahat daw ng
Money. Cantik-cantik sayang, baju kura cumana.
baka saltik-saltik, hindi saltik. Aba, bigla lumambot.
<laughs> Nababag naman itong patong to. Grand prize ah. Oh. Painggit pa. Bigas pala. <laughs> Nakalimutan mo mag-open ng filter. Pero sa filter ka lang makapit. Ah, biglang gumanda.
Hindi totoo yan.
Aba, bumata pa. Walang sumalo. <laughs> Wala silang balak eh. Ikasal eh.
Karon sa ilang C R nga perfect kayo ang design.
Yung C R na ikaw ang mag-a-adjust.
Isa ha? Isa ko nagtabon. Isa.
Sikip naman.
At ikaw mo adjust. Isa. Ya, saan man eh?
<laughs> Nilagay yung lababo. Ah. Habang tumatahay ka, pwede ka na mag-toothbrush. <laughs> Iniwan yung pera. Ay, goma lang kinuha. <laughs> May tumatay pala.
Ay, balot! Bupalit kami!
Balot, papalit ka!
Oh, tagpila ng balot ni Bobas.
Tatlo sa usa.
Ah, grabing mahala nga, tag twenty raman sa mo ah. Pila man din naka-days day.
Ah, di ni des. Tinuig ng pagbalot nila. Di ka kanse ni boss, kay dagko na Kilo kada usa.
three hundred sixty days.
Ah, grabe sa mga
Ah, grabe bigat naman. Isang kilo daw.
Dinosaur ay gaitlog ini.
Dinosaur.
Sa isang meeting, sino pinaka nakakainis?
Yung boss. Parang may naamoy ako hindi maganda.
Boss, ala ka. Lagot.
Ate, may toyo kayo? May toyo kayo, ate?
Meron.
Ito rin, meron eh. Kain ka lang dyan ah.
Katawa yun.
<laughs> Basic lang kaya ate.
Kinsa man na, murag kailaw. Wala.
Ah.
<laughs> Tagti kasada. <laughs> Tanawa guys, awa. Relaxing kay nas tanan. Sumo na kay ng padagat ng pabukid.
Kaya lumulutang to.
Pakanal na sa tao. Awa na Oscar oh. Oh, anda kay hi. Ah, nana sa M C W D Springs guys oh.
Galing ah.
Teres, pakiluto mo nga to, half cook lang nga ito, ito. Gusto ko yung medyo maliit lang na tilapia para iba kasi lasa eh. Kaya half cook lang te ah. Salamat. Salamat. Ay, luto na.
Ay, luto na daw.
Dito mo na lang ilagay te. Thank you te ah.
Hmm?
Okay, thank you.
Hindi naman nata half cook yan.
Yum, sarap nito.
Kakain siya kasi naluto na yung tilapiyang half cook.
Grabe, sarap nito.
Half cook.
Bye! <laughs> Half cook.
Half cook na.
Te. Te.
Half cook. Yung kabila luto, yung kabila ilaw.
Bakit, ano, yung kabila hindi luto?
Sabi mo kasi half cook lang, kaya
<laughs> Yung kabila na yung niluto.
Oh, sino may mali?
Babalik na ako sa Maynila, te. Ayoko na dito.
Tingnan nyo guys, first time nila nag-meet ng ka-chatmate niya tapos yun.
Ah.
Ayan, akala niya maganda yung pala, puro foundation.
Siguraduhin maigi. Pinunasan.
Scam siya.
Kamukha niya pala. Pinagtatawanan dahil kakulay ng damit mo yung lahat ng dumaan. <laughs>
Huwag ka kasi dyan nahulog ka dahon.
Hmm.
Kasalanan mo tuloy yan.
May dahon kasi.
Hello?
Yung nakipagkamay. Sa'yo, for the first time ang crush mo. Ah, nawala na sa sarili, oh. Tulala.
<laughs> No, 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 no.
Kailan to si Sarah? Gusto ko na naman makatulong.
Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin.
Piliin ko. Si... Bah, ito na.
May email na lang kita to.
Mag-email na lang daw. Hiyang-hiya naman ako. Sa kembot mo, anak. <laughs>